Ng araw, mga Kaliyon Channel. Ayan, magpapalit tayo ng fuse ng rice cooker or thermal fuse. Dahil ito guys ay hindi na umiilaw, hindi na nagpa-function. Ayan. Ayan. Nagpa-function siya. Ayan. Panoorin nyo to guys kung paano magpalit ng thermal fuse. Madali lang to guys. Ayan. Alam niyo guys kung bakit nasira itong thermal fuse. Ito lang guys, iwasan niyo yung pagluto dito ng mga ulam or nagpapakulo kayo ng matagal. Dahil masusunog talaga ang thermal fuse niyan kasi nabababad sa sobrang init. Yan. Meron tayong referin, isang rice cooker micromatic. So nakikita nyo, sinaksak. Ayan guys, saksak ko na guys. Ayan, sisaksak, i-plug in natin sa ano, kuryente. two hundred twenty volts. Ayan guys, sinaksak ko guys. So gagawin natin guys. Uh, total wala yung ano niya, lutuan. Ito guys, ididiin mo lang yan dito guys. Tapos pipihitin mo dito guys. Ididiin mo rito para mag-on. Uh, gawin natin, wala tayong ano nito sa loob. Dito yung lutuan. Kasi hindi ipinasama ng may-ari. Ngayon gawin natin ito. Tungan natin ng mabigat na bakal. Ayan guys. Para ito bum, ano lang, bumaon. Tapos dito guys, pipihitin natin. Ayan guys, nag-on siya. Ayan. On natin pero walang ilaw. Ayan guys, ibig sabihin guys, walang power na pumapasok sa loob. Ito sa plate na to. Bubunutin ko na guys. Ang gagawin natin guys, bubuksan natin guys, titingnan natin yung thermal fuse. Una natin titingnan guys, yung thermal fuse. Uh, siguro ito guys, kaya ano ito, hindi na gumana. Siguro pinaglutuan ito ng mga ulam o nagpakulo. Kaya nasusunog yung ano, thermal fuse. Check lang natin guys. Ang una natin gagawin guys, bubuksan natin ito. Bago pa ito guys, itong rice cooker. Yan. Buksan na natin yung screw nga. Tanggalin natin yung screw na yan. Yan. Tatlo lang yung screw nito. Yan. Fuse ang unang sisilipin natin. Yan guys, saglit lang guys. Lagay ko muna yung cellphone ko sa stand para hindi tayo mahirapan mag-video.
Guys, kung nakikita nyo guys, bagong bago pa. Ayan, ito guys yung, ito yung thermal fuse niya. Ayan. Yung guys, may manual tester ako. Uh, kahit isisit natin guys sa buzzer, subukan natin guys. Ayan. Sit natin sa buzzer. Ayan guys, tumutunog ngayon. Ititest natin ito guys yung ano, itong thermal fuse kung nakikita nyo. Ito. Test natin kung magbabuzzer ba. Wala guys. Ibig sabihin open to, sunog. Kahit, kahit isisit natin guys sa times ten. Ayan. Pag sinet natin sa times ten yung tester. Ayan. Set natin sa times ten, isushort natin. Ayan kung paano. Lagyan natin guys sa zero. Ayan. zero na guys. Ayan. Titest natin dito guys. Kung may palo ba. Wala guys, hindi lang pumalo yung tester natin. Oh. Ibig sabihin, open to o sunog. Ang gawin ko guys, tatanggalin natin ito. Tanggalin natin. Bago pa ito. Oh, yung screw. Tanggalin natin yung thermal fuse. Medyo mahirap to sa gilid. Kailangan pa natin, gagamit na tayo na maiksi na screwdriver kung kaya. Para hindi na tayo magbaklas.
Iyak ka kanina ah. Nag-iyak ikaw ah.
Ayan guys, hindi kaya na maiksi na screwdriver. Kailangan natin baklasin talaga rito. Uh, mas maganda baklasin natin para makita nyo na lang. Uh, gawin natin. Ayan guys. Ano nyo to guys, nasusunog ito guys pag dito kayo nagluluto ng mga ulam. Yan. Ito yun guys. Yan. Ito yung fuse oh. Yan, yan yung fuse. Yan, tatanggalin natin dito. Yan. Tanggal ko na guys.
Mo na pala yun oh.
Ito siya. Ang fuse niya ay Yan. one hundred eighty-five degrees Celsius, two hundred fifty volts. Yan. Mayroon tayo dito. Ito. Ito yung, ito yung ipapalit ko. Ito yung available ko is two hundred fifty volts, one hundred eighty-five degrees Celsius. Yan. ten amperes din siya guys. Pareho lang sila guys. Ayan. Ito lang medyo mas mataba-taba na fuse. Isa dito. Ito guys ang ikakabit natin. Ayan. Ito natin siya guys binaklas. Ayan. Dito rin natin ikakabit. Ayan. Ayan siya. Ayan natin siya ikakabit. Ayan. Lagay natin to yung binaklas natin na ano, goma. Ayan, yung balot niya. Ayan guys. Ayan, dalawang wire lang kanina dito nakakunik. Kailangan dalawang wire lang din yung ibabalik natin. Ito guys, kung tutuusin, pwede tayo mag-jumper, kuryente lang, ganyan. Wire, walang fuse. Kaso delikado yun guys. Malapit tayo dun sa sunog. Ayan. Kailangan lagyan din natin ng fuse para safety yung gagamit. Ayan. Yung ibang kasi nagre-repair nito, ah, hindi na nilagyan ng fuse. Ayan. Delikado yun guys. Gagawin natin yung tama rito para iwas tayo sa sunog. Yan. Yan. Kabit na natin. Ayan guys. Ah. Yan. Ito na naman. Balik na natin yung screw nito. Bago natin i-testing.
Oo nga pala, kung bago ka pa rin sa aking channel, paki-subscribe na lang po at Oreg Lion Navarra YouTube channel. Um, kung gusto mo aking video, paki-share na lang po. Laking tulong na po sa akin ang inyong pag-subscribe. Yan. Salamat po sa panood ng aking video. Ayan guys, uh, titesting na natin. Tingnan natin yung plug. Ayan. Bago natin i-testing, hindi ko muna ibabalik yung takip dito. Ayan. Ito na guys yung plug natin, saksakan natin. Ayan, ipa-plugin natin. Ah, guys. Yan na guys, umilaw na. Ayan, nakita nyo. Ayan. Kanina hindi yan umiilaw. Ayan na, umilaw na. Ah, subukan natin guys na lalagyan natin ng bakal na mabigat. Guys, pag uminit yan guys, okay na siya guys. Ayan, i-on natin guys. Ayan, i-on ko. Pipihitin ko. Ayan. Ayan guys. Kulang sa bigat. Ayan guys. Ayan. Ay, hindi pala nyo nakita. Ayan guys. Ayan. Ayan na guys, simula ng umiinit. Ayan. Kung gusto nyo, kita ko sa inyo, patakan ko lang konting tubig na yan ay umiinit na. Kasi wala nga guys yung kaldero niya, yung lutuan. Ayan. May basang tubig yung kamay ko, konti lang. Ah, yan ay umiinit. Ayan guys, nakita nyo. Ayan, umuusok na guys. Ayan. Umiinit na siya guys. Ah, guys. Okay na guys, ganun lang guys pag repair ng rice cooker, lalo na pag fuse ng sira. Tagyan na natin guys. Salamat sa panood ng aking video. Tatakpan na natin.